Entertainment.
May gagawin tayong isang sasakyan. Ito, 5K engine. Issue nito, hindi ka makaminor. Pagbitaw mo sa silinyador, namamatay. Namamatayin yung makina kahit mataas na yung idle niya. Eh guys, ito ituturo ko sa inyo kung ano yung trouble nito. Ito, ginawa na ng paraan to. Ito, naka-bypass na yung tangki niya. Naglagay na lang sila ng galon sa loob. Ito, papunta dito sa kanyang fuel pump. Okay. Ito muna yung trouble natin. Kailangan kapag tinanggal mo yung hose nito, yung fuel inline na to, kailangan solid yung lalabas na gasolina dito kapag in-start mo yung sasakyan. Kapag solid yan guys, dito tayo pupunta sa kanyang strainer, dito sa kanyang karburador, yung may 17 mm. Okay, kapag minsan marumi yan, magkukulangan ng pondo yung floater natin, ng gasolina. Yun, tapos doon ka namamatayan ng makina. Okay, iba yung palyado at saka yung namamatayan ng makina. Okay. Minsan ituturo ko sa inyo yung palyado kung ano, step by step kung saan nyo makikita yon. Minsan nasa spark plug yon o yung mga high tension wire na to, ignition distributor cap. Okay, o kaya minsan marumi yung karburador, ganyan. Okay, pero dito muna tayo kung saan yung trouble niya, yung issue niya, yung namamatayan siya guys. Okay, baka nagkukulangan ng supply ng gasolina to, yung kanyang karburador. Kaya hindi mo mabitawan yung silinyador niya namamatay o kahit mataas na yung idle. Okay, umpisa na natin dito. Okay guys, ito ang pagtest ng fuel pump dito. Ito, tanggalin mo yung hose. Oh, pwede rin dito, pwede ron. Oh, ito, dito na ako nagkalas. Tignan natin, pa-start natin yung makina. Kailangan solid yung lalabas na gasolina dito, hindi yung pasirit-sirit lang na konti. Kailangan solid siya guys. Ngayon kapag solid, ibig sabihin maayos pa yung fuel pump. Pero kung konti lang yung lumalabas, may diferensya na yung fuel pump. Sige, Pinggoy, start.
Start ya.
Uwa, sige. Sige. Oops, oops. Okay, ibig sabihin maayos yung fuel pump. Kita nyo, no? Solid yung labas ng gasolina. Ngayon, pupunta tayo dito sa kanyang 17 mm. May strainer dito yan guys.
Nandun sa labas. Okay, dahil sa hindi natin makita, bubuksan natin yan. Yung dito lang sa taas. Minsan kasi guys, kapag maayos yung ating fuel pump na to, hanggang sa kanyang strainer, malinis naman. Pero bakit nagkukulangan siya ng gas? Minsan nasa floater niya, yung adjuster ng floater valve. Okay, masyadong sarado, konti lang yung pondong, konti lang yung gasolina ang pumapasok sa kanyang ano, kaya ganun siya guys. Ito. Dito malalaman natin siya kung kulang yung, ayan no, guys, oh, no? Kulang yung pondo ng gasolina niya guys. Yan. Nagkukulangan siya ng pondo. Ito yung floater. Ayan. Yung kulay black na yan. Ayun yung floater valve. Yung nasa loob. Parang motor lang yan guys. Yan. Mag-a-adjust tayo nito para madagdagan yung pondo ng gasolina niya. Okay. Ayan, no. Kulang sa pondo guys. Na. Dito tayo mag-a-adjust. Guys, kung mapansin nyo, ayun yung strainer niya. Ayan, yung nasa loob. Ayun. Yan yung sumasalak ng dumi sa gasolina. Papasok sa karburador guys. Ayan. Kapag marumi yan, magkukulangan din ng pondo yung gasolina, ay yung ano natin guys. Ganun, mamamatayan ka ng makina. Pero ito, okay naman siya, good na. Ayun, yun lang yung naging issue, yung ano. Okay guys, ayan yung kanyang floater, ayan yung kanyang floater valve, yung nasa loob. Ito yung i-adjust natin dyan. Ito, yun. Yung nasa loob na yan. I-adjust natin yan para medyo dumami yung pasok ng gasolina. Parang pasok na pasok siya guys. Kaya konti lang yung nagiging pondo ng kanyang karburador, pondo ng gas. Yan, yan yung i-adjust natin. Yan, bali nakaganyan yung posisyon niyan, no. Bali ito, yung i-adjust natin. I-adjust mo to pababa, pababa yung adjust natin dito. Itutulak lang natin to ng pababa. Hindi labis ha. Konti lang. Okay guys, yan. Binaba ko na siya. Ngayon ilalagay ko na. Yan, okay naman guys. Ito yung kanyang floater valve. Floater valve. Ito. Okay. Ito guys, tinanggal ko na rin yung kanyang strainer, yung filter niya sa kanyang floater valve para sigurado na. Yan guys, ilagay na natin para magkaalaman na. Okay guys, paandarin na natin siya. Naglagay tayo ng gasolina dito para mapaandar natin kasi kulang na yung pondo niya. Okay. Sige, start. Okay. Ayan guys, ayos na. Dito ko na tatapusin yung ating video guys. Okay.